I'rabu أخاهم من قول الله تعالى, pag-i'rab ng أخاهم sa sinabi ni Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله. Ang pag-i'rab ng أخاهم, أخا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة وهو مضاف. Ang أخا sa aya na ito, siya ay maf'ulun bihi, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang alif dahil siya ay kabilang sa al-asmaul khamsah at siya ay mudaf. هم ضمير متصل مبني على الضم في محل جر بالإضافة. Ang hum, ito ay dhamirul muttasil na mabni sa dhammah. Ang kanyang kinalalagyan ay majrur dahil siya ay mudafun ilayh. Wal mimu lil jama'. At ang mim, ito ay palatandaan patungkol sa jama', patungkol sa plural.